Hello mga sis! Gandang hapon sa inyo. Ngayon ay nag-request yung mga anak ko ng pancake. Para maiba naman, nilagyan ko ng chocolate. Paborito nila ang chocolate, kaya natin ng konting cocoa powder. Yan, may meryenda tayo mga sis. O, di ba? Tinitira na ni Emma yung isa. It's yummy?
Amoy doctor.
<laughs> Bakit daw chocolate? You don't like chocolate? Kuya Eman like chocolate. Right, Eman? Huh? You're sick? Oh, di ba? Naubos na niya yung isa. Paborito niya itong chocolate. Ayan. Hello mga sis! Eto na nga, gising na si Aling Maliit. Eto na yung ginawa natin, chocolate pancake. Yung dalawa kong junakis, pagkatapos kumain, ayun, lumayas na sila. Angelo, we're going outside.
Okay.
Yeah. Kain na tayo. You want? Eman? Going outside too. <laughs> Ah! Ayan, meryenda tayo. Meryenda tayo, guys. Ayan. Kanina pa sila nagre-request ng pancake, kaya sabi ko, gagawa na lang ako dahil meron pa naman akong ano, butter, harina dyan. At dahil paborito nga nila ang chocolate, nilagyan ko ng chocolate cocoa. Ayan, butter. Lalagyan natin ng butter. You want butter too?
No.
No. What you eating?
My
Kutsara. Okay. Hindi ako, gumagawa ako ng pancake, pero ano, yung normal lang na pancake. Hindi ako lagi-lagi naglalagay ng chocolate. Ngayon lang ulit. Asan yung kutsara ni Aling Maliit?
No, ito.
Oh, ito. Yan. Diba? Wow! Wow! Kami lang ni Aling Maliit, kaya hindi maingay ang aming paligid. Tapos lagyan natin ng syrup. Diba?
Yeah.
Syrup! Yan. Yay! Wow! Wow! Oy! Sarap!
Yeah.
Sarap! Sarap!
Okay.
Sarap!
Okay, mommy.
Yeah! Sarap! Sarap!
Okay.
Yes! Kain tayo! Kain tayo mga sis! Ay, nalito lang paghawak.
Masarap.
Mainit.
Mainit ba? You blow it. Susunod, upload ko sa isang FB ko yung ingredients. Gagawa ko ng isang video ulit. Yummy. Yummy, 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 yummy.
Mainit.
Mainit. Konting recipe lang ito mga sis. Harina, sugar, konting asin, konting mantika, konting cocoa powder, tsaka gatas. Yun lang. Wala siyang itlog. Hindi na ako naglagay ng itlog. Masarap naman. Optional lang naman yung itlog. Yummy! Yummy, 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 yummy. Dead. <laughs> Oh, say hi. Say guys. Welcome back. Ay, welcome to my guys. Masarap, promise. Wala kasing mamerienda yung mga Junakis kanina. Wala din silang biscuit dahil walang pasok. Holiday na. Wala silang biscuit.
Thank you.
Naghahanap sila ng kutkutin nila. Wait na! Bye! Say bye. Kiss. Kiss me. Thank you. I'm sweat, sweat.